Excuse me.
Hindi, excuse pa.
May sinasabi ka?
Ay, ma'am, wala po. Nauuhaw po ba kayo? Baka gusto niyo po ng tubig, kukuha ko po kayo.
No thanks. Sorry, sorry, sorry. I'm not sorry. Siguro, I'm just really clumsy. Total, naglilinis ka lang din naman dyan. Oh, pakiayusin mo na.
Nanadya ka eh.
Anong gagawin mo? Sasaktan mo ako? Ay, oo nga pala. <laughs> Hindi mo ako pwedeng saktan. Aray! Kapal ng mukha mo! Ano ba? Huwag mo nga akong hahawakan, kadiri ka! Stop it! Stop it! Stop it! Stop! Ah! Ah! Tama na! Aray! Tigil, tigil, tama na! Tama na! Palayasin niyo babaeng yan! Palayasin niyo siya! Pwede ba? Hindi niyo naman kailangan magkasakitan. Pag-usapan natin to! No! No! Gusto ko mamili ka! Pumili ka! Ako o siya?